Magugulat lahat dito, bukod pala sa role ni Bossing sa The Kingdom, ay may isa pa palang dream movie o dream role si Bossing. Ano kaya ito? Piolo Pascual, game na mag-produce ng movie ni Bossing. At ito pala ang dahilan kung bakit tinanggap agad ni Piolo ang The Kingdom. Fearless forecast ng isang broadcast journalist, tiyak na papatok at magiging blockbuster daw ang The Kingdom. Bossing Vic Sotto at Piolo Pascual, kinatuwaan at kinaaliwan sa kanilang Saturday performance sa Eat Bulaga. Bago nga natin pag-usapan yan, ay ngayong Sabado nga, ay talaga namang panalo pa rin sa dami ang mga nakatutok at mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na talaga namang makikita ngang umabot nga ng mahigit ninety-seven K ang mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Ngayong Sabado din nga December twenty-one, twenty twenty-four, ay maraming pinasaya at pinasabay sa kantahan si Bossing Vic Sotto sa kanyang Saturday performance. Dito din nga, ay pinakilala na rin ni Bossing ang kanyang bigating resbak na si Piolo Pascual, na kasama sa kanyang Saturday performance. Na nauna na ngang inanunsyo ni Dabarkads May noong Biyernes, na si Piolo Pascual ang makakasama ni Bossing sa kanyang Saturday performance. Na napag-usapan na rin natin. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay pinasaya at pinasabay naman nila Bossing Vic Sotto at Piolo Pascual sa kantahan ng mga Dabarkads, kasama ng mga studio audience, at ganun din ang mga manunood at mga netizens, sa magkasama nilang Saturday performance sa Eat Bulaga. Samantala, game naman daw si Piolo Pascual, na mag-produce ng movie ni Bossing Vic Sotto soon. Na napag-usapan nga, sa show nga na Seryosong Usapan, ngayong Sabado pa rin December twenty-one, twenty twenty-four. Dito nga, ay magkasamang na-interview dito si Bossing Vic Sotto at Piolo Pascual. Na kung saan ay maraming ang mga napag-usapan dito. Isa na nga dyan, ay nang matanong si Piolo kung naiisip ba nito na i-produce ang mga susunod na movie ni Bossing, na kung saan ay ang sinabi nga nito, ay isang pangarap na nga lang ang makasama si Bossing sa isang pelikula, na kung saan ay hindi pa nga daw siya nakaka-recover sa feeling na makasama si Bossing sa isang project.
Kaya naman ay hindi nga niya ito tatanggihan kung mangyayari ito. Isa pa nga sa mga sinabi dito ni Piolo, na nang malaman daw niyang si Bossing ang makakasama niya sa pelikulang The Kingdom, ay mabilis niya nga daw itong tinanggap. Na matatandang nauna na ring nabanggit ni Bossing noon sa isa niyang interview, na nang malaman din niyang makakasama niya si Piolo sa The Kingdom, ay hindi na nga daw siya nagdalawang isip na tanggapin ito. Hindi pa nga natapos dyan, dahil nabanggit din nga dito ni Bossing ang kanyang dream movie o dream role, na hindi pa nga daw niya nagagawa noon. Kaya naman nang matanong na nga kay Bossing ang dream movie niya, ay ayon kay Bossing, ay gusto daw niyang gawin soon, ay yung may kinalaman sa mental health. Na isa na namang seryosong role para kay Bossing, kung mangyayari nga ito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Kaya naman biro pa nga dito ni Bossing, na serious na nga daw siya ngayon, kaya naman ay itutuloy-tuloy na daw niya ang pagiging serious sa isang role. Na paniguradong magiging magandang movie nga kung mangyayari ito. At nang matanong naman si Bossing, kung anong dahilan kung bakit gusto niyang gumawa ng movie na may kinalaman sa mental health, ay ayon kay Bossing, ay may kinalaman nga ito sa Eat Bulaga, lalo na nga sa mga nasusugod nila sa Sugod Bahay Mga Kapatid, at ganun na rin sa mga nakakausap nilang mga bisita sa Eat Bulaga, sa kanilang mga segment na may iba't ibang mga kwento. Na kung saan ay willing nang gawin ni Bossing ang ganitong role na may kinalaman sa mental health, o kaya naman ay pwede din daw nakasama niya. Gaya siguro noon sa E B Lenten Special na para di makalimot, na talaga namang maraming pinaiyak na mga manunood at mga netizens, dahil sa nakakaiyak nitong kwento. Hindi lang yan, dahil malaki nga daw ang posibilidad, na makuha daw ng The Kingdom ang pagiging blockbuster movie. Yan nga ay ayon mismo kay Sir Jiggy Manicad, na isa din sa mga nag-i-interview dito, na may fearless forecast nga daw siya para sa The Kingdom, na para daw sa kanya, ay magugustuhan talaga ito ng mga manunood, dahil mas gusto na nga daw ng mga audience ngayon, yung mga pelikulang may kinalaman sa history. Kaya naman tama daw ang timing na gumawa ng dekalidad na pelikula, gaya ng The Kingdom, dahil sa ito daw ngayon ang hinahanap ng mga manunood ngayon.
Dagdag pa nga dito ni Bossing, na iba na nga ang mga audience ngayon, na mas gusto nga ang mga pelikulang makaka-relate sila. Naitanong pa nga nila dito kay Bossing, na kung ano daw ang mas gusto nito, kung ang kita ba, o ang awards na makukuha nila sa M M F F. Na syempre ay ayon kay Bossing, ay kung pwede ay pareho, dahil na rin daw sa mga tao na mga nagtulong-tulong, para mabuo at mapaganda ang pelikulang The Kingdom, na kung saan ay deserving ng mabigyan ng mga awards. Kaya naman sa darating na Pasko December twenty-five, ay panuorin natin ang The Kingdom, na sasagot nga sa tanong natin, kung ano nga kayang nangyari sa Pilipinas, kung hindi tayo nasakop ng mga mananakop noon. At syempre ganoon na rin ang iba pang kasamang pelikula sa M M F F, para suportahan ang pelikulang Pilipino. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?